Kalma, yung mismong ano ay nagtutuloy-tuloy, nawawala yung init, nawawala yung mga issue kapag alam nila kagad, ito na yung boto eh, naandyan na. Kadante.
Chair, nabanggit niyo po kanina, naghahanda na rin kayo for Bangsamoro elections, barangay.
And barangay, and barangay.
Ano po yung may final na po ba kayong desisyon? Ano po yung mag-filing ba kayo ulit ng COC sa Bangsamoro? Ano po bang, mayroon bang ginawang batas ang parliamentary para po doon?
Wala pang nakukonvey sa atin na mensahe kung gagawin ba yung mismong batas o yung mismong Act of Parliament. Talaga kasing kung sakasakali, Kadante, at meron silang gawing batas na i-distribute yung 7 na seats, no choice kami kung hindi magpa-open ng filing ng candidacies doon sa mismong lugar na maaapektuhan ng dagdag na mga seats. No choice kami doon. So kinakailangan i-open namin at kinakailangan mangyari yung filing ng candidacy ngayong June kasi kinakailangan mag-imprenta kami ng balota ng July to August.
So, halimbawa kung hindi nagkaganon po,
81, 73 lang na seats ang pag-aaway-awayan, pag-aagaw-agawan doon sa Bangsamoro. 73 seats lang pag nagkataon. As to whether that is legal, constitution, we will proceed. Because as far as we are concerned, so long as there is an election, it's a commitment, then there should be an election in the Bangsamoro.
isa na lang pong follow-up. Nabanggit niyo mataas yung turnout ng midterm elections, pinakamataas. Isa po kaya yun dahil bago ang makina, excited ang mga tao kasi pagbabago parang excited bumoto, bago yung machine eh. Isa po ba yun sa mga factor na nakita ng komisyon, maraming bumoto, lalo na mga kabataan po?
Kasama, kasi isa po yun siguro, kasama yun. Pero palagay ko po yung mga issues of the day. Palagay ko po yung challenge sa mga kabataan lagi na gusto niyo na magandang kinabukasan, di bumoto kayo. Di ba yung challenge natin na sa mga nakatatanda, sabi niyo, nag-fail na kayo ng mga nakakaraan, di ayusin natin ngayon. Ito na yung tamang pagkakataon. Siguro na-challenge yung mga kababayan natin. Kaya sila pumunta sa presinto. Sapagkat hindi na yung ano, hindi na yung makahawak nga ng bagong machine, matry nga. Na-try naman nila eh. From December 2 to January 30. Kasi buong Pilipinas tayo nag-roadshow eh. Pero yung maging part ka ng isang magandang simula, I think that is the biggest factor. That they wanted to be a part of something good for our country. Ibinibigay ko na lang yun sa kanila. Kaya nga, again, ang aming pong request lang sa mga kababayan natin, kung may mga pagkukulang po ang inyong Commission on Elections, kung may mga nakita po kayong hindi naman tama namin ginawa o hindi sapat ang ginawa, ipagpaumanhin nyo na lang po. At ibigay nyo na lang po sa amin that there will always be a room for improvement. We are always committing to you that the mandate given to us by the Constitution, the COMELEC will always, always, to the best of our abilities and knowledge, we will always perform. Ganyan po yung commitment ng Commission on Elections. At yung po mga pagkukulang na yan, yan naman po yung magpapatibay ng amin po ng mga ginagawa. Yung nga po mga regional directors namin, yung mga PES, nagkakaroon ng competition. Sino ang 100% kaagad, talagang pinagmamalaki, meron na kaming tinatawag, Mr. 100%. Kasi siya na kagad ang maaga eh, ng mga ganyan. So ibig sabihin, this is driving the competition that high. At least among our people, friendly competition, kasi po, may award kasi yon. Yung aming praise award, yung mga buwis buhay award, yung mga early to transmit, yung mga early to ganyan, because we recognize yung mga ganitong klaseng mga maliliit na bagay. Because hindi ito walang perang involved, kung hindi ma-recognize lang yung efforts, yung pagod, malaking bagay na po sa kanila yan.
Sir, mabilis lang.
Yung general registration daw sa susunod, baka po mangyari ngayon July to August, pero maiksing panahon lang po yon. Kasi po hindi tayo pwede magmahaba dahil remember, lahat na magpaparehistro, magkakaroon pa ng hearing ng Election Registration Board. Eh napakaiksi po ng panahon bago ang barangay and SK elections. As to whether matutuloy ang barangay and SK elections, tingnan natin pag-resume ng Congress sa June 2. Kasi napakaiksing panahon lang po sila magre-resume, mga June 2 to 12 yata kung hindi tayo nagkakamali. Sa BARMM, wala tayong registration para sa Bangsamoro Parliamentary. Parang suspended din kasi yon. So therefore, pag nag-registration, pag nag-ano tayo, pag-uusapan namin kung mag-resume tayo para sa buong Pilipinas, isasama ba namin ng BARMM? Kasi baka akalain ng iba, magpaparehistro, makakaboto ako. Hindi po eh. Dapat kung sino ang botante at the time of the national and local elections. Yan po ang cut-off. Kasi nga po, the Bangsamoro parliamentary election is just a continuation of the 2025 national and local elections.
Bakit kaya ang bilis? Bakit 3 days? Bakit in 3 days lang?
Nagawa po. Kasi po, ang bilis po ng botohan, ang bilis po ng transmission. Transmission po, pumapasok na ng 8 o'clock eh. Hindi po ba 8 o'clock, nasa mahigit ng 40-something percent. Napakabilis po ng lahat. Lahat po nangyari sa gabing yon. Lahat po, inaandyan lahat. Kung merong ilang naging issue, naging problema, inabot lang ng umaga, tsaka yung pang proclamation, katulad sa abroad, dinala. Isipin niyo yung Iran. Iran ha, dinala ang transmission sa Kuwait para lang makapag-transmit. So, yun po, technology talaga ang solusyon po. Technology, pero at the same time, yung human factor pa rin po. The dedication of everybody, from the teachers, from our poll workers, from our election officials and employees, from everybody, the armed forces, the PNP, nagtulong-tulong po kasi talaga lahat.
Eh, wala naman po kami magagawa kung merong biglang tatayo dyan, may magke-question sa proclamation. That's part of the process. Kaya nga po tinatanong natin kahapon. Di ba po, yun ang dahilan kung bakit iniisa-isa nilalatag dyan, because anybody can manifest, anybody can question, basta masusundin yung proseso. Eh wala naman po basta tumatayo, wala po nagke-question, wala po nag-a-ask. Siguro isa rin yan sa kagandahan ang makinang automated election. Nung manual election, tayo ako ng tayo nun eh. Lahat ng ERs kine-question ko nun. <laughs> Talo na kasi kami nun eh, kaya kine-question ko na kine-question yung ER. Di ba? Pero part yun ng process. Part ng process, especially kung meron ka nakitang anong i-questionin mo dito ngayon? Electronically transmitted, confirmed by all the... Alam niyo po, yung lahat ng watchers and lawyers dyan, bago sila umattend sa canvassing, alam nila yung boto eh. Confirm na rin nila eh. Formality na lang yung pag-attend nila lahat dyan. Yung canvassing na ginagawa natin, formality, formality na lang. And therefore, what are you going to question? Hindi po ba? Anong ka-question ninyo pa? So yan po, nakapagpadali ng lahat. Alam niyo yung maganda? Walang namatay nung araw ng eleksyon dahil sa violence. May namatay tayong kababayan dahil sa sobrang init ng araw. Pero wala pong violence. Walang snatching ng balota. Walang nanakaw na ganito. Intact ang lahat ng Starlinks. Akala ko may mananakaw na Starlink. Kasi nga, ilang linggo, isang linggo, dalawang linggo pa lang kinabit na. Yun ang kauna-unang binig ko, wag sanang mananakaw yung mga Starlinks. Wala po kahit isang Starlink ang nanakaw.
Okay. Any follow-up? Jared muna po. Si Jared.
Sir, isa lang, sir. Sir, yung you mentioned 85 ang grade ng COMELEC sa sarili niyo, sir. Sir, how about sa performance ng makina, sir? We're satisfied with the product of Miru?
Opo naman. Kaya lang, madami pa dapat improvement din. Especially, what should always be considered are certain factors na na-consider naman pero hindi ganun kataas ang pag-consider. Like for example, humidity. Like for example, yung temperature nung araw ng eleksyon. Yung dami ng tao na boboto sa isang presinto. Although na-consider lahat yan, pero hindi yung maghapon na na-consider. Na-test lahat yan, pero maghapon bang tinest? Hanggang gabi ba tinest? Walang ganon. So yun po ang sabi natin na may mga dapat pang tingnan silang mabuti. Actually, hindi na itong ano eh, hindi na itong Miru. Kasi hindi naman sila siguradong sila ang magsusupply sa COMELEC by next election. We will have a new procurement process. And therefore, we will have a new terms of reference, and surely the new TOR will greatly improve based on our experiences.
Yung internet voting, yung unang pagkakataon, may issue. Eh, ano bang solusyon natin para masigurado ng botante na nagbilang ang boto niya? Bibigyan ba natin ng resibo? Pagdidebatihan natin yan. Ibig sabihin, payagan ba natin may resibo yung botante bumoto? Eh, paano yung ballot secrecy? Eh, number one feature yan sa lahat ng demokrasya ng bansa. Walang nakakaalam kung anong boto mo. Eh, so, ibig sabihin, papayagan natin magpicture nung kung ano yung botong na i-transmit o yung botong na i-cast. Papayagan natin may na-retain sa kanya. O di kaya mapakita sa kahit na kanino. Eh, nagagalit nga tayo, yung resibo lang pinicturan eh. Ayaw natin, eh yung pabambalota. So, yun po isa sa mga pagdidebatihan. Yun lang naman po ang naging issue major eh. Nung unang issue, yung nahihirapan daw mag-enroll. Nung maging sanay na, from 7 minutes, naging 5 minutes lang ang enrollment. So, sabi nga mga birth pains, but a lot of improvements will have to be done. Mga una lahat yan eh. Unang klase ng makinang ganyan, unang klase ng sistemang pagpapaboto using the internet, first time lahat. And therefore, you don't expect 100% perfection sa first time na ganyan.
Johnson?
Yes po, napakaganda yon. Yung nahiwalay ang transmission sa makina. Isa yan sa dapat na makitang bagay na dapat mapuri man lang, na sineparate yung mismong transmission because may counter-checking. Nakafocus ngayon yung ibang kumpanya sa transmission at yung isang kumpanya sa makina. Hindi yung isang kumpanya nakafocus na sa makina, nakafocus pa siya sa transmission niya. Hindi po ba? Kung bumagal halimbawa ang transmission, at teka muna, kinounter-check niya kasi yung mismong machine. Kung hindi man ganun nagbilis ang pagtatransmit, eh, kinounter-check mismo ng machine yung mismong transmission system naman. Yun po yung maganda doon. We counter-check one another. Kahapon, saan ka nakakita? Yung CCS, kinounter-check ng tao. Yung result ng CCS na na-print na COC, inaudit pa ng tao. Wala bang tiwala ang tao sa machine? At least, may tiwala, pero mas maganda na sure. Iba pa rin ang nakikita. Yun po yung ibig natin sabihin. Even the machines may not be as perfect as we expect them to be. Pero ang maganda, yung tao can make the machines perfect because the machine that can be checked by human beings.
Last follow-up, Johnson.
Chairman, sir, bigyan mo lang kami ng picture ng actual proclamation bukas. Sino unang tatawagin at magkakasabay-sabay ba sila sa stage?
Ang unang tatawagin po ay yung number 12. Isa-isa muna silang tinatawag, babasahin yung Certificate of Proclamation hanggang sa dumako tayo sa number 1. Of course, makikita niyo yung usual, itataas yan ng commissioner o ng chairman na in charge doon sa particular candidate na yun, itataas yung kanilang kamay.
At of course, sa bandang huli, pagka silang lahat, isasama rin yung mga pamilya, bibigyan namin sila ng tigli 5 minuto para makapagsalita yung bawat isang winning senatorial candidate. And then of course, sasamahan din sila ng kanilang pamilya pag tumaas sila. And then sa bandang huli, lahat ng 12 will have to be there sa stage para naman sa kahit paano sa group picture nila lahat.
Okay.
12, 11, 10 hanggang sa mag-1 po tayo.
Tapos may kanya-kanyang per commissioner.
Huwag niyo na po itanong kung sino muna naka-assign. Basta medyo surprise naman pa tomorrow kung sino yung commissioner ang naka-assign sa particular senatorial winner na yon tomorrow.
Ay, Chair, ibig sabihin,
Kasama naman ako. Siyempre, makapagtaas man lang ako ng kamay ng isang
lahat, so the chair, tapos Chair, parang per babasahin, resolution, per
per certificate of proclamation.
certificate.
Kasi sa certificate of proclamation po, naka-reflect yung number of votes obtained. Sa party list, the chairman po, ay by my own decision, kinausap ko na sila, I will not raise the hand of anybody sa party list. Para sila na lang po lahat ng mga commissioners ang magtaas.
Mga gaano katagal to, Chair? Tingin niyo lang.
2 hours po ang ating na-estimate na ano, 2 hours po ang ating estimate na mangyayari yung lahat ng ceremony na yon. Kami po kasi mga nasa COMELEC, naka-Pilipiniana kami. Siyempre, wala naman kami magagawa kung naka-jeans lang or whatever yung mga magpapaproclaim, it's up to them po. Hindi po kami, ayaw po namin mag-prescribe ng, baka po kasi nasa personality nila, tsaka yung talagang pinortray nila nung habang nasa public life nila. So we will highly respect po yung kanilang, yung mismong attire nila and everything.
Okay. Oy.
Apo, may speech sila every sa kanila, bawat isa kanila 5 minutes. Yung sa party list siguro baka mas mababa lang ng mas ano ng konti. Hindi naman po, wag na tayo magtatakakaya naman. Siguro naman po alam naman nila na talagang 5 minutes lang naman ang pwede nating ibigay. Okay, <laughs> pwede po kayo pagkatapos dito mag ano. Pero advice ko sa inyong lahat, mga bandang 1:30 andito na kayo. Siyempre madaming pa. Although may mga ID naman kayo at separate naman yung ano. Siyempre may mga pagkakataon na yun, kung may mga darating na maaga, ma-interview nyo na kaagad. Hindi naman namin kayo pipigilan na interviewin kaagad sila. Opo, ang sabi ko nga, kung napansin ninyo, hindi naman kami ganun kahigpit eh. Kahit sina Kuya Ed nga, sabi ko, ano lang kayo, ayaw natin maging hindi na katulad nung dating talaga namang kung makapagdikit ng sticker, wagas na ganyan, di ba? Kahit paano naman medyo ngayon, may kaluwagan na tayo. Ang problem lang talaga, maliit yung space natin. Pero malaki naman yung space sa labas. Dito kasi talaga medyo maliit. So pagpapasensyahan nyo na lang lahat. But next time, may mga great improvement naman kahit paano.
Okay, dyan po nagwawakas ang ating press
Salamat, salamat.
Commissioners nung machines, wala na kayo, off-hand na kayo doon?
con. Maraming salamat po.